Okay, hello, what's up guys? Bali sa video na to, pag-usapan natin yung tungkol dito sa dashcam na binili ko. Nakapag-take na ako ng vlog last time. Ang kaso, uh, yun pala, kahit gabi na-try ko siya. Kapag kuha dito sa camera, hindi nakikita yung display dito. Pag gabi kasi, masyado siyang maliwanag. Kumbaga, hindi ko nabawasan yung brightness niya. Maaari naman siyang makita yung pinaka-display niya. Pero itong tanghali, itong mayroong araw, hindi ko sure kung visible din ba dito sa camera yung display. Pero dito sa mata ko, malinaw naman siya kitang-kita. Bali, pag-usapan natin mamaya yung kung paano ko siya kinabit, kung paano namin kinabit ni Papa tong camera, yung mga wiring. Bali, pag-usapan muna natin yung features niya. So, number one, kung bakit ko siya in-order, bakit ko binili yung gentong gamit para dito sa motor. Number one, para hindi na ako mahassle sa pagkabit-kabit pa ng phone dito sa may motor. Lalo na kapag nag-long ride. Kasi pagka nag-long ride, nabibilad yung phone sa initan ng araw. Nagkaroon na ako ng phone na nasira yung camera dahil sa vibrate. Though ngayon, eto, meron akong gamit na may vibration dampener na siya. Ang kaso nga lang kasi, dahil isa lang yung pinaka dinidikit sa likod ng phone or sa casing ng phone, isang phone lang nagagamit ko. So minsan kasi, gusto ko yung isang phone gamitin, hindi ko magamit kasi dahil ayun nga, isa lang yung pagkakabitan. Ay, isa lang yung phone na merong nakalagay na mount. Ah, hindi ko alam tawag. Basta yung kinakabit sa likod ng case ng phone para maikabit siya dito. So, for use ng G P S, number one, kaya ako siya binili. Para sa number two, camera. Ayan, yung pinaka dashcam. Ayan, yun yung pangalawang purpose kaya ako siya binili. Meron tayong camera. Kasi for safety rin talaga siya eh. And ito, meron man tayong camera o Insta three sixty, hindi naman siya palagi nakabukas. Kumbaga, merong part lang na bubuksan mo talaga yung camera mo. Hindi siya palaging naka-open kasi nagiinit din naman yung, yung camera and naubusan ng baterya. Importante rin kasi for emergency purpose, kung hindi man sa atin mangyari yung mga aksidente, wag naman sana. Pero makatulong tayo sa iba na kasabayan natin sa daan, may mangyari man. Pero wag naman sana, di ba? Para, kasi itong uh, camera, every time na mag-open ako ng makina, kusa na siyang nagre-record. Yung binili kong moto dashcam, sinamahan ko na siya ng memory card na kasama yung one two eight gig. Para hindi naman siya mapupuno. Bali, maglulup-lup lang kasi siya. Kumbaga, yung mga luma mong na-take, yun na yung kakainin lang niya yung mga lumang videos. So, wala tayong poproblemahin. Then, sumunod naman yung pagka may magko-call, pwede mong i-connect yung iPhone and Android. Pwede siya sa dalawang yan. So, once na kinonect mo na yung phone mo sa G P S or sa Bluetooth neto, konektado na rin lahat ng ano notifications mo, like yung messages, yung calls. So, natry ko na siya sa calls. Bali, yung dashcam pala na to, once na i-connect mo siya sa phone mo, ang pinaka Kokonektan mo is Bluetooth. Magsisimula siya sa Bluetooth. Pagkatapos sa Bluetooth, kusa na siyang lumilipat sa may Wi-Fi. Dumidiretso na siya sa Wi-Fi. Hindi ko alam kung paano nangyari o bakit. Pero ang tingin ko ang purpose nun kaya lumilipat siya sa Wi-Fi connection kasi para mai-connect mo rin yung intercom mo, magamit mo rin. Nagamit ko na siya, na-try ko na yung dalawang yan na pagsabayin kasi nasa Wi-Fi connection naman si Moto Dashcam. Tapos yung intercom ko, nakakonect siya through Bluetooth. So, hindi ko alam kung nakikita yung display natin. Pero sa mata ko, malinaw siya eh. Kitang-kita eh. Hindi ko alam kung kita siya sa camera.
Wala kung maririnig ako kasi hindi ko kinulit yung camera ko dito sa intercom. Lobat na lobat kasi intercom ko. Anyways, eto, kung sakali, tirik yung araw, hindi ko sigurado kung kita sa camera yung display ng map mismo. Naka-Google Map kasi ako. Hindi ko lang sigurado kung nakikita dito sa camera. Pero gamit ko sa ngayon. So, sa mata ko naman, kitang-kita at mapanood siya. So, for safety, kailangan din natin ng dashcam. Ah, meron tayong footage sa nangyari. Hindi man sa atin mangyari, meron tayong maaktusan na merong aksidente, maaaring makatulong yung footage na meron tayo. So, saka nga pala, itong camera na bilhan ko na rin ng windshield kasi hindi kasi pwede na yung wirings na is nagagalaw. Kumbaga dapat naka-steady lang yung pinaka-dashcam mo para hindi nagagalaw yung wiring. Pero depende na rin sa ano sa pagkakabit, marunong makabit, baka magawa ng paraan. Kasi yung iba, katulad ng kilalang mamahaling brand, yung iba big bike, walang pang windshield, lalo sa mga klase ng motor. Dito lang nila nilalabas sa mga handlebar nila eh. So, magawa naman ng paraan. Pero sa akin, dahil meron namang available na mabibili ganito, sa windshield, uh, nabili ko sa Scooterific sa may Rizal. At Polo ata, hindi ko maalala. Pero, pina, ayun, binili ko siya ng halagang four three. four five siya actually, pero nakuha ko siya ng ganyang halaga lang sa may delivery.
Ayan. Bali, ito guys. Bali, pagbukas mo mismo ng uh, motor mo, ayan, kusa nang magre-record. Tapos, eto, nagko-connect siya ng kusa sa may, ayan, kusa siyang nag-connect sa cellphone mo kada mag-o-open tong makina ng motor, mag-o-open na rin siya.
In two hundred meters, turn left onto Panapon Road.
Then, kusa siyang ko-connect doon sa last phone na ginamit mo. Bali, ang last phone na nakakonect dito yung Apple ko. Yan, yung iPhone. So, sa iPhone, sa CarPlay, Ito yung mga makikita mo sa CarPlay. Itong signal, yung L T E, and battery ng phone. Ito yung sa map, Spotify, and yung settings. Then, ayan, phone. Pwede mo makita yan, phone. Yung mga recents, contacts, makikita mo rin siya dyan. Recent, yan, yung mga sino man yung nandyan sa contacts mo. Yan, sa CarPlay, yan yung mga makikita mo. Papakita ko naman yung pinaka-view ng Android. So, yan. Ito na yung pinaka-Android.
Head northeast on Saturday Street toward Tuesday Street.
Yan, meron din siyang speaker, built-in speaker. Kung sa CarPlay, ang makikita natin, andito sa kaliwang gilid yung pinaka-menu. Sa Android naman, dito sa may baba. Ano ba? Testing natin. So, dito sa may messages, meron din siyang messenger. Yan sa, uh, sa iPhone, uh, sa Android. Nakita din yung pinaka-messenger dito. Makikita rin yung mga message dyan, mababasa yung message. Pero hindi yung kabuuan. Kumbaga yung pinaka-umpisa lang ng message ang makikita mo. Pag itong Android yung gamit. So, ito yung pinaka makikita mo pagka nakakonect ang Android phone mo dito. Ayan. Ayan ang makikita mo pag nakakonect yung Android phone. So, ayun. Yung mga message, numbers, makikita yan dyan. So, yun lang. Wiring, dito lang nakakonekta. Then, binuks, binuksan na lang namin itong baba. Ayan, binuksan na lang to para maitago dito yung pinaka-wirings. So, yun. Yun lang. Hmm. Yung pinaka-view pagka nag-drive ka.
Ah, halimbawa may aksidente, nabangga naman, meron tayong ah, meron tayong laban sa ay meron tayong baon na, ah, hindi palagi naka-on yung camera ngayon. GoPro.
Palagi naka-on yung camera ko or GoPro or camera. Nadaanan mo.